Noong unang panahon sa isang malayo at tahimik na bayan sa tabi ng malalawak na kagubatan, may isang bundok na kilala sa tawag na Sierra Madre. Ang bundok na ito ay itinaguyod ng mga katutubong Pilipino bilang isang sagradong lugar, puno ng mga alamat at kwento na nagbibigay diin sa kanilang pagkakaibigan sa kalikasan. Ang bundok ay tahanan ng isang matapang at maganda na diwata na nagngangalang Diwata ng Sierra. Siya ay bantog sa kanyang pagkakaalam sa mga halaman at mga hayop. Pinangalagaan niya ang mga nilalang sa paligid at bumisa siyang nagbigay ng masaganang ani sa mga tao. Sa kanyang mga galaw, nagliliwanag ang bundok at tila ito ay buhay na nagbibigay ah, ng saya sa lahat. Ngunit sa kabila ng kanyang mga kabutihan, may isang masamang espiritu na nagngangalang Bituin na palaging nagmamasid mula sa ilalim ng lupa. Si Bituin ay simbolo ng galit at pagkasakim at siya ay nagalit sa mabuting gawa ni Diwata. Bagamat siya ay nakatago, pinagsikapan niyang sirain ang magandang ugnayan ng mga tao sa kalikasan at ang pagmamahal ng mga ito kay Diwata. Isang araw nagplano si Bituin na sirain ang mga pananim ng mga tao at agawin ang mga kayamanan ng bundok. Gumawa siya ng masamang ito na balak na nagdudulot ng matinding bagyo at tagtuyot sa mga sakahan ng bayan. Ang mga tao ay nanginig sa takot, hindi nila alam kung paano ito mapipigilan. Nakita ni Diwata ang dinaranas ng mga tao. Sa kanyang pusong nagmamalasakit, tinipon niya ang lahat ng mga hayop sa paligid, mga ibon, usa, at lahat ng nilalang na kanyang pinangalagaan. Sabay-sabay silang nagdasal at nagsumamo kay Bathala na siyang nangalaga sa kanila upang tulungan sila laban kay Bituin. Dahil sa kanilang sama-samang panalangin at pagkakaisa, bumarak ang isang liwanag mula sa kalangitan at isang makapangyarihang tinig ang narinig mula kay Bathala. Dahil sa inyong pagkakaisa at pagmamahalan sa kalikasan, ako ay magiging kasama niyo upang labanan ang masamang espiritu. Nagbigay siya ng mga sandata sa mga hayop at sila ay nagtipon-tipon upang harapin si Bituin. Dumating ang araw ng laban. Sa ilalim ng makulimlim na kalangitan, nagtagpo ang mga hayop at si Bituin. Sa kabila ng takot at galit ng espiritu, pinakita ng mga hayop ang kanilang lakas at determinasyon. Si Diwata, tinipon ang kanyang mga kapangyarihan upang ipagtanggol ang mga tao at ang bundok. Palibhasa'y maliwanag ang kanyang presensya, nabuhayan ng loob ang mga hayop at tinulungan siya sa kanilang laban.
Gamit ang kanilang sabi-sabi at lakas, unti-unting napagtatagumpayan ng mga hayop at ni Diwata si Bituin. Sa huli, si Bituin ay natalo at naitaboy pabalik sa ilalim ng lupa, kung saan siya ay nananatili sa kadiliman. Sa pagkatalo niya, humupa ang masamang hangin at ang mga bayan ay muling nakaramdam ng kapayapaan. Bilang pasasalamat sa kabutihan ni Diwata, nagpahayag ang mga tao ng kanilang taos-pusong pasasalamat. Naghandog sila ng mga bulaklak at mga prutas mula sa kanilang mga pananim, pati na rin ang mga awit at sayaw upang ipaalam ang kanilang pagkilala sa kanyang pag-aalaga. Bilang simbolo ng kanilang pagkakaisa at pagmamahalan sa kalikasan, ipinangako nila na palaging aalagaan ang bundok at ituturo ito sa susunod na henerasyon. Mula noon, ang bundok ng Sierra Madre ay naging sentro ng ingat at paggalang. Ang mga tao ay patuloy na namuhay ng may kasanayang pangangalaga at pag-unawa sa kalikasan, habang ang mga susunod na henerasyon ay nagkwento sa alamat ni Diwata at kay Bituin sa mga bata upang ipaalala ang halaga ng pagkakaisa at pagmamahal hindi lamang sa isa't isa, kundi pati na rin sa ating kalikasan. At hanggat may mga tao at hayop sa paligid, ang Sierra Madre ay mananatiling buhay at puno ng kwento, kasaysayan at pagmamahal. Sa tuwing umuusad ang hangin sa mga dahon, tila sinasabi nito ang kwento ng pagkakaisa at pag-ibig na humuhubog sa kanilang bayan sa ilalim ng pagbabantay ng magandang diwata, diwata ng Sierra. Mm.